Kakaunti ang bilang ng mga pasaherong dumating sa pantalan sa Maynila kumpara noong nakalipas na taon. Kahapon ng umaga, nasa 82 ng pasahero lang ang naitala ng Philippine Ports Authority. Ayon kay PPA spokesperson Eunice Samonte, mas maraming pasahero ang naitala sa mga pantalan sa mga lalawigan tulad sa Guimaras, Bacolod, Siquijor at Bohol. Inaasahan naman ng PPA na malalampasan nito ang tinatayang 5.1 million na bilang ng mga pasahero mula December 16 hanggang January 5. Kaugnay nito, may panawagan ng PPA sa mga shipping lines na siguraduhin gumagana ang kanilang online booking systems para maiwasan ang pila. Samantala, para naman sa mga pasahero, payo ng PPA lalo na sa mga magsisiuwian matapos ang holiday season, ay mas maganda kung mas maagang makapag-book ng kanilang mga ticket at mabuting i-check muna kung tuloy ang biyahe bago magtungo sa mga pantalan. At hanggat maaari ay huwag nang magdala ng maraming bagahe.
Huwag nang magdala ng napakaraming gamit, no? Ang payo talaga natin sa mga kababayan natin, travel light na lang po. Kasi karamihan sa mga nakikita natin sa mga pantalan, meron po tayong mga refrigerator at saka po mga appliances, no, na kasama sa kanilang biyahe. Although okay po sana na i-transport ito dahil mas maluwag sa barko, pero po medyo magkakaroon lang ng mahabang pila.